Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umalma si Senator Kiko Pangilinan sa aniya'y pambabastos sa kanyang asawang si Sharon Cuneta sa programang Sa Ganang Mamamayan ng Net 25 na pinangungunahan nina Nelson Lubao at Gen Subardiaga. Ayon sa senador, hindi tama na idawit ang kanyang maybahay sa usapin ng umano'y korupsyon sa flood control projects nang walang batayan. Sa kanyang pahayag, direktang tinawag ni Senator Kiko ang pansin ng management ng Net 25. "Binastos ng programang ito si Sharon at sinaktan ninyo ang kanyang kalooban kahit na nananahimik siya at walang kinalaman sa isyu ng korupsyon. Tama ba na idawit ang isang inosenteng tao at gawing katawa-tawa sa publiko?" Dagdag pa ni Pangilinan, dapat humingi ng public apology ang istasyon at ang mga anchor para sa kanilang ginawa. "Hindi ganito ang mga propesyonal na broadcaster. She deserves a public apology from Net 25 and your anchor persons," giit ng senador. Sa ngayon, wala pang tugon ng Net 25 o ang mga anchor hinggil sa panawagang ito. Tanong ng ilan, magbibigay ba ng public apology ang Net 25 na istasyon ng mga INC o lalong lalala ang bangayan?